Bakit hindi pa nasasagot ang mga panalangin mo? Nagsusumamo ka ba sa Diyos, humihingi ng sagot, pero parang nawawala ang mga panalangin mo sa kawalan na nag-iiwan sa iyo ng pagkabigo, pagdududa at pagtatanong kung nakikinig pa ba siya? Hindi ka nag-iisa, pero may nakatagong katotohanan na kailangan mong maunawaan. Palaging nakikinig ang Diyos, pero ang kanyang katahimikan ay hindi pagtanggi, ito ay paghahanda. At may mga nakakagulat na dahilan kung bakit hindi pa nasasagot ang iyong mga panalangin. Una, maaaring may mga lihim na kasalanan sa puso mo na humaharang sa daloy ng sagot ng Diyos. Sinasabi sa Awit 66:18 na kung hinintay mo ang kasalanan sa iyong puso, hindi ka makikinig ng Panginoon. May hinintay ka bang kapaitan, pagnanasa o pagmamataas na akala mo'y nakatago sa Diyos? Nakikita niya ang lahat at ang mga hindi pa naipapahayag na kasalanang iyon ay parang dam na humaharang sa daloy ng kanyang mga biyaya. Suriin ang iyong puso ngayon mismo at tanungin ang sarili mo, ano ang nagtatago doon na hindi mo pa isinuko? Hindi naglalaro ang Diyos, hinintay niya ang iyong pagsisisi upang buksan ang kanyang mga sagot. Baka nagdasal ka para sa pagpapagaling, probisyon o tagumpay pero mali ang iyong mga motibo. Matindi ang sinasabi sa Santiago 4:3, humihingi ka at hindi natatanggap dahil mali ang iyong hinintay, na gustong gastusin ito sa iyong sariling kasiyahan. Hinintay mo ba ang mga regalo ng Diyos kaysa sa Diyos mismo? Kung ang iyong mga panalangin ay hinimok ng makasariling ambisyon, nagnanais ng promosyon, relasyon o atensyon para sa sariling luwalhati, maaaring ipagpaliban ng Diyos hanggang ang iyong puso ay magkatugma sa kanyang kalooban. Hindi siya parang vending machine sa langit, siya ay isang mapagmahal na ama na inuuna ang pagbabago ng iyong kaluluwa kaysa sa pansamantalang ginhawa. Pag-isipan ang iyong huling panalangin, hinintay mo ba ang kanyang kaharian o ang iyong sarili? Ilipat ang iyong focus sa Mateo 6 oras 33 minuto. Unahin ang kanyang kaharian at panoorin kung paano magsisimulang magbukas ang mga sagot. Isa pang nakatagong hadlang ay ang kakulangan ng iyong pananampalataya na lihim na sumisira sa iyong mga panalangin. Sinasabi sa Hebreo 11:6 na kung walang pananampalataya, imposibleng kalugdan ang Diyos. Maaaring sabihin mong naniniwala ka, pero ginagawa mo ba ito? Kung nagdarasal ka para sa himala pero nagdududa sa puso mo, ikaw ay dalawang isip at sinasabi sa Santiago 1:7 na ang dalawang isip na tao ay hindi dapat umasa na makakatanggap ng anuman mula sa Panginoon. Ang pananampalataya ay hindi lamang salita, ito ang tapang na magtiwala sa tamang oras ng Diyos, kahit na mas malakas ang tunog ng orasan kaysa sa kanyang boses. Alalahanin ang kwento ni Daniel sa Daniel 1:0, narinig ang kanyang panalangin sa sandaling nagsalita siya, pero ang mga espiritual na labanan ay nagpabagal sa sagot ng 21 araw.
Sumusuko ka ba agad, iniisip na nakalimutan ka ng Diyos? Ang iyong pagtitiyaga ay ang iyong sandata, ipagpatuloy ang panalangin, ipagpatuloy ang pagtitiwala, dahil ang sagot ay paparating na, kahit hindi mo ito nakikita. Minsan, ang katahimikan ng Diyos ay isang pagsubok sa iyong pasensya na hinuhubog ka upang maging taong kayang hawakan ang biyaya. Pinaalalahanan ka ng Roma 5:3-4 na ang pagdurusa ay gumagawa ng pagtitiis at ang pagtitiis ay gumagawa ng karakter. Ang pagkaantala na hinintay mo ay maaaring paraan ng Diyos upang palakasin ka, ihanda ka para sa isang tagumpay na mas malaki kaysa sa inakala mo. Isipin si Jose, mga taon sa kulungan bago ang kanyang pag-akyat sa kapangyarihan sa Genesis 41. Iniwan ba siya ng Diyos? Hindi, hinubog siya nito. Ang iyong paghihintay ay hindi nasasayang, ito ay isang banal na paghahanda para sa isang patotoo na magpapakilos sa mundo. Isa pang dahilan kung bakit naantala ang iyong mga panalangin ay dahil ang plano ng Diyos ay mas malaki kaysa sa iyong pananaw. Humihiling ka ng patak pero naghahanda siya ng karagatan. Ipinapakita ng Isaias 55:8-9 na ang kanyang mga saloobin ay mas mataas kaysa sa iyo, ang kanyang mga paraan ay higit sa iyong pag-unawa. Maaaring magdasal ka para sa trabaho, pero ang Diyos ay nag-orkestra ng isang karera na nagbibigay luwalhati sa Kanya. Maaaring magmakaawa ka para sa isang relasyon, pero pinoprotektahan ka niya mula sa sakit ng puso at naghahanda ng kapareha na sumasalamin sa kanyang puso. Magtiwala na ang Roma 8 oras 28 minuto ay gumagana. Lahat ng bagay, kahit ang mga hindi nasagot na panalangin, ay hinabi para sa iyong kabutihan. Itigil ang pagsisikap na kontrolin ang paano at kailan, isuko sa kanyang perpektong oras. Sa wakas, maaaring natigil ang iyong mga panalangin dahil hindi ka kumikilos sa kung ano ang sinabi na ng Diyos sa iyo. Sinasabi sa Juan 15:7 na kung nananatili ka sa Kanya at ang Kanyang mga salita ay nananatili sa iyo, hilingin ang anumang nais mo at ito ay gagawin. Sinusunod mo ba ang huling utos na ibinigay niya sa iyo? Kung sinabi ng Diyos na magpatawad, maglingkod o lumakad sa pananampalataya, pero nakaupo ka lang, bakit niya sasagutin ang iyong susunod na kahilingan? Ang pagsunod ay nagbubukas ng banal na pabor. Tingnan ang paralitiko sa Juan 5, sinabi ni Jesus sa kanya na tumayo, dalhin ang kanyang higaan at maglakad. Ang himala ay dumating pagkatapos ng kanyang pagsunod, hindi bago. Anong hakbang ang hinintay ng Diyos na gawin mo ngayon? Huwag lang magdasal, kumilos. Ang iyong tagumpay ay nakasalalay sa iyong pagpayag na kumilos. Kaya, bakit hindi pa nasasagot ang iyong mga panalangin? Hindi dahil bulag o malayo ang Diyos, siya ay gumagawa sa hindi nakikita, hinuhubog ka, inaayos ang mga pangyayari at hinintay na abutin ng iyong puso ang kanyang layunin. Itigil ang pagdududa sa kanyang pag-ibig, simulan ang pagsusuri sa iyong kaluluwa.
Ipahayag ang mga nakatagong kasalanan, ituwid ang iyong mga motibo, palakasin ang iyong pananampalataya, yakapin ang paghihintay, magtiwala sa kanyang plano at sundin ang kanyang boses. Sa sandaling magkatugma ka sa kanya, bubuksan ang langit at ang mga sagot na hinintay mo ay hahabulin ka. Manatiling matatag dahil nangangako ang 2 Kronika 20 oras 17 minuto na hindi mo kailangang labanan ang labanang ito, ililigtas ka ng Diyos. Ipagpatuloy ang paghihintay, pagkatok at panoorin siya kumilos. Ang iyong mga panalangin ay hindi-hindi nasasagot, hinuhubog ang mga ito ng Diyos na nakakakita lampas sa iyong ngayon, na gumagawa ng kwento na mas malaki kaysa sa iyong naiisip. Tinitiyak ng Jeremias 29:11 na ang kanyang mga plano ay para sa iyong kapakanan, hindi kapahamakan, upang bigyan ka ng kinabukasan at pag-asa. Kaya, huwag hayaang matakot ka ng katahimikan, hayaan itong gisingin ka. Mas malalim na suriin ang iyong puso, ipahayag ang nakatago, itugma ang iyong mga hangarin sa Kanya at gawin ang hakbang ng pagsunod na Kanyang ibinubulong. Ang pagkaantala ay hindi pagtanggi, ito ay banal na oras. Magtiwala sa Kanya, magpatuloy at panoorin kung paano natutupad ang Efeso 3 oras 20 minuto. Siya ay may kakayahang gumawa ng higit pa kaysa sa iyong hiniling o naisip. Manatiling matapang, ipagpatuloy ang panalangin at maghanda para sa tagumpay na iyon na.